Yan, no? Magandang hapon po sa lahat mga busing, no? three twenty-six. Ayan. Brown out po kami mula kaninang five A M No? So mamayang hap-, mamayang gabi pa daw ito kung ano, <clears throat> babalik yung kuryente. Mga thirteen hours daw na brown out eh. Napakalinsangan ba naman. Tapos bukas na lang siguro ako babalik ng mga video nyo, no? Yung pagsuporta ko sa mga video nyo, bukas na lang, pagpasensya nyo na po muna. No, ma-upload po ito mamaya. <clears throat> No? Short video lang naman. Ma-upload po ito mamaya pag may kuryente na, no? Ah, pag nag-public na ito, ibig sabihin may kuryente na, no? Yan, so magandang magandang hapon sa inyong lahat mga busing, at pasensya, pasensya po, no? Sa kwan, sa hindi ko nga ngayong araw nakapagsuporta, no? Araw ng linggo. May ginawa akong video din <laughs> pero hindi ko pa na-edit, no? Hindi ko pa na-edit kasi dudugtungan ko pa ng pang shoutout, okay? Mauna po ito. Tapos yung pang kwan, yung kanina kong video, tapos may, may kasamang shoutout. Yun. Ah, bukas, no? Tapos yung bukas ko na video, <clears throat> sa kwan na lang yun, i-atras ko na lang yung schedule mamaya pag may kuryente na. Okay? So magandang hapon sa inyo, pasensya na po, no, at hindi ako nakapag-suporta sa mga video nyo, mga bossing. Baka mamayang gabi, no, after ko mag-edit, after ko magawa ng isang video, yan, babalikan ko yung ibang mga sulit natin na mga team kabusing, no. Yung kwan, <clears throat> yung mga ibang lahi, siguro ipas ko lang muna, eh, prioritize ko mamayang gabi hanggang bukas yung mga kwan natin, mga team kabusing na sulit, no? Yung mga uh, sulit na Pilipino. <laughs> Ayan ay mag <clears throat> mag alas kwatro na, magluluto muna ako para kahit na madumili mamaya ay nakapagluto na ako, okay? So magandang hapon sa inyong lahat, no? Ah, dugtungan ko na lang, hindi, gagawa na lang ako. Ah, after nito, pag mag-ilaw mamaya, gagawa na ako ng kwan, pang shout out para bukas, no? Bukas ma-upload natin ang lahat ng magkuan, lahat ng nag-comment, no, sa bundok, no, papuntang bundok ako at saka sa pagpainit ko doon sa bundok. Yon yung isa shout out natin, yung dalawang video dudugtong ko. Tapos siguro dudugtungan natin ng kwan, no, dudugtungan ko ng kunting clip ng mga Sa kwan ko, no, sa four K, no? Sa sa ano ba yan, cinematic na four K na sa Boracay na mga video, dudugtungan ko para makita nyo kung gaano, no, kung ano yung diferensya. Although may diferensya talaga, malinaw talaga yung four K na cinematic kumpara sa standard na ten eighty p, no? Dahil doon nagbisyo yung GoPro natin, ipapakita ko sa inyo yung mga kuha ko. Sa mga hindi pa naka, ano, nakapasyal sa kuan ko, sa Boracay episode, sa may kwan po yon, sa may playlist, no? Sa playlist ko, sa channel ko dyan, sa playlist ko, may kwan ako dyan, may album ng Boracay. Ayan, doon makikita nyo din yung kwan, yung buong video, no? Sa kwan ko, na mga four K, okay? Ah, cinematic four K. Ayan, so maganda nga po sa inyong lahat mga bossing at hanggang dito na lang. Ayan, kita-kits na lang tayo sa susunod, no? Sa susunod na mga video. Ayan, ganda nga po. Love you all. Bye-bye. Mga alaga kong kukulit, oh. Mabuti ngayon makulimlim na. Dito, ah, wala yung iba. Nagtakan, nilu, uh, kinukulit nila yung kano. Ayun pala yung isa. Kinukulit nila yung itim na malaki, yung nanay nila. Ayan. Mga bossing, no, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyong lahat, no. Pagpasensya nyo na po ako kung hindi ako makapagsuporta ngayong araw, no. Babawi ako mamayang gabi at saka hanggang bukas, okay? Gandang hapon. Love you all. Bye-bye.